Dead on the spot ang dating punong barangay kan Mananao Tinambac, Camarines Sur na si Ray Alain Brugada Ibelieka kan pagbabadilon mantang lunad kan sa iyang kotse alas singko kinse nin hapon kan nakaaging Lunes sa Zone seven Barangay Bagakay sa parehong banwaan. Apuera sa dating opisyal, irido man ang kaibanan kaining babae na binistong si Mary Jane Mayhay E. Anselmo na pamayo kan Tinambac Public Safety Office. Sigun sa hepe kan Tinambac Municipal Police Station na si Police Major Inar Vic Florese, tinambangan kan mga dai pa nabibistong kagibo ang mga biktima mantang pigbabaybay ang tinampo sakop Tinambac, Calabanga. Dugang pa kan hepe, mayong nakahiling sa pangyayari na pwedeng makapagtukdo sa mga kagibo apuera sa nakaligtas na si Mayhay na hasta ngunyan ang pigbubulong pa sa ospital.
Kasi based sa assessment natin, itong babae ay nung nangyari yung putukan ay nakababa po talaga ng sasakyan agad at dumapa po sa sahig ng or doon sa kalsada mismo. Ngayon po, kung ang punterya ng ating mga suspect ay kasama yung babae, malamang sa malamang po ay nilapitan po nila itong babae, pero hindi po ito nangyari.
Dating militar ang biktimang si Brugada na saro ngunyan sa mga pighihiling na anggulo kang P N P.
Ang panawagan po namin ay kung meron po kayong nalalaman na impormasyon patungkol po dito sa nangyaring shooting incident sa Barangay Bagakay, Tinambac, maaari lamang pong ipag-alam po ito sa aming himpilan or sa police station. Makakasiguro po kayo at makakatiyak po kayo na ang inyong identity ay mananatiling confidential.
Sa presente, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan otoridad ngani masusog ang mga nasa likod kang panggagadan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.